S M N I, Balita Totoo.
D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras eleven twenty-nine in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, Bagyong Tino lumabas na sa Philippine Area of Responsibility. Ngunit isa naman tropical storm posibleng papasok sa Biyernes.
Headline.
Mahigit isang daan katao bilang ng mga nasawi dahil sa Bagyong Tino ayon sa O C D.
Headline.
Isang ekonomista tinanong kung ramdam ng publiko ang pagbaba ng presyo ng bigas nitong Oktubre.
Headline.
Senator Tito Sotto plano makipagkita kay, uh, kay Congressman Martin Romualdez.
Headline.
I C I bibigyan ng forty-one point five million pesos na operating budget hanggang sa katapusan ng taon. Sa ating international news, eighty thousand non-immigrant visas tinanggal ng Trump admin simula Enero ngayong taon.
Headline.
Sa ating sports news, no loss record ng Criss Cross nagpatuloy matapos tinalo ang Savouge.
Headline.
At sa ating showbiz news, Andalucia album ng Fourth of Spades available na.
Headline. Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng uh, Huwebes, November six, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sonshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, tuluyan nang lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Tino. Gayunman, ayon sa PAGASA, dahil sa trough o buntot ng Bagyong Tino, maaaring makaranas ng kalat-kalat na pagulan ng Palawan, Occidental Mindoro, Aurora at Quezon. Ang Batanes naman ay makararanas ng maulap ng panahon na may ulan dahil sa amihan, habang ang Cagayan ay maapektuhan ng shear line. Sa Metro Manila, Visayas at Mindanao, magiging maayos ang panahon maliban sa localized thunderstorms sa hapon at gabi. Samantala, ang tropical depression sa labas ng P A R ay lumalakas na at naging tropical storm na pinangalan ng Fung Wong. Inaasahang papasok si Fung Wong sa P A R sa Biyernes ng gabi, November seven, o Sabado ng umaga, November eight, at bibigyan ito ng lokal na pangalan na Uwan.
Sonshine News Blast.
Umabot na sa one hundred fourteen ang bilang ng mga nasawi dahil sa Bagyong Tino. Maliban dito, sa ulat ng Office of Civil Defense itong Huwebes ng umaga, November six, twenty twenty-five, nasa one hundred twenty-seven pang nawawala at eighty-two, walumpu't dalawa ang nasugatan. Pinakamatinding naapektuhan ng bagyo ang Visayas kung saan maraming bu- uh, bubong ang nilipad at maraming mga puno at poste ng kuryente ang natumba. Nakaranas pa ito ng malawakang pagbaha. Kaugnay nito ay naprobahan na ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang pagdedeklara ng state of calamity sa buong Pilipinas bilang tugon sa pinsalang dulot ng bagyo.
Sonshine News Blast.
Nagbigay ang Department of Social Welfare and Development ng mahigit sixty-nine point four five million pesos na tulong sa mga apektado ng Bagyong Tino sa Visayas at Mindanao. Ayon sa ahensya, katumbas ito ng mahigit one hundred twenty-three thousand family food packs na naipamahagi kasama mga non-food items at ready-to-eat meals para sa mga evacuee. Mayroon ding mobile kitchen sa Matnog Port, Sorsogon na nagbibigay ng libreng mainit na pagkain sa mga pasaherong na stranded. Samantala, inihahanda na rin ng D S W D ang Emergency Cash Transfer Program upang mabigyan ng pera ang mga pamilyang kailangan bumili ng pagkain o materyales sa pag-aayos ng kanilang mga bahay.
Sonshine News Blast.
Inflation nitong October twenty twenty-five nanatili sa one point seven percent ayon sa P S A. Si Jason Rubrico sa report.
Nanatili sa one point seven percent ang inflation rate o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin nitong Oktubre ng twenty twenty-five ayon sa Philippine Statistics Authority. Ito ay kapareho ng naitalang inflation noong Setyembre. Kabilang sa mga pangunahing dahilan ng inflation nitong Oktubre, ang pagtaas sa renta ng bahay, kuryente at singil sa tubig. Sa kabila nito, bumagal ang inflation sa pagkain ayon sa P S A.
Bumaba siya, no, from uh, one percent noong September, zero point five percent na lang, no, which is good. And uh, of course, nakita natin yung pagbaba doon uh, sa bigas, sa mais, at uh, iba pang uh, uh, produkto, uh, yung meat, uh, medyo mababa. Month on month, mas marami ang uh, bumaba na, na presyo uh, nitong Oktubre kumpara sa uh, Setyembre.
Batay sa datos ng P S A, mas mabilis ang pagbaba ng presyo ng bigas nitong Oktubre kumpara noong Setyembre na parehong nagtala ng negative inflation rate na halos negative seventeen percent.
Lumalabas na substantial ang ating supply, plus of course going into the uh, last quarter, uh, usually mataas din yung ating production. So yung production natin mataas, of course, yung prices in the world market ay uh, bumababa na rin. So that that actually affected uh, in a good manner, no, yung ating uh, presyo ng bigas.
Ayon sa monitoring ng P S A, malaki ang ibinaba ng presyo ng isang kilong regular milled rice nitong Oktubre ng twenty twenty-five kumpara noong nakaraang taon. May pagbaba rin sa presyo ng well-milled rice sa parehong panahon. Ganon din sa special rice na mula sa sixty-three pesos at ninety-seven centavos noong nakaraang taon ay nasa fifty-six pesos at thirty-nine centavos na lang nitong Oktubre. Kabilang din sa mga pagkaing may naitalang pagbaba sa presyo ay ang karne ng baboy, itlog at mga gulay gaya ng repolyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Shine News Blast.
Sa kaugnay na balita, itinatanong ng isang ekonomista kung ramdam nga ba ng publiko ang pagbaba ng presyo ng bigas nitong Oktubre. Sa panayam ng S M N I News kay Doctor Michael Bato, sinabi niyang mahal pa rin naman ang presyo ng bigas. Kahit nasabihing mayroong thirty-seven hanggang forty pesos na presyo kada kilo, mataas pa rin ito dahil maliit ang sahod ng mga Pilipino.
Sonshine News Blast.
Ang konteksto nito is, ramdam ba ng tao yung sinasabi nilang one point seven percent? Kasi kung nakikita nyo sa bigas halimbawa, no, mahal pa rin yung bigas at forty pesos per kilo. Yung pinakamura, no, yung mga regular meal, nasa thirty-seven yung local per kilo. Magkano bang sinasahod ng ating mga kababayan, mga minimum wage? Kahit yung middle class natin. Itong ganitong klaseng presyo ng bigas, bagamat nakita natin na bumababa ang presyo, no, kasi nga, pero makikita din natin na for many of our kababayan, out of reach itong ganitong klaseng presyo ng bigas.
Ang ekonomista si Doctor Michael Bato sa panayam ng S M N I News. Ang pahayag ni Bato ay kaugnay sa datos ng Philippine Statistics Authority kung saan nananatili ang one point seven percent na inflation rate noong nakaraang buwan. Sinabi ng P S A na bagamat tumaas ang renta ng bahay, kuryente at singil sa tubig, bumabaan nila ang inflation sa pagkain. Ito na ang dahilan kung bakit pareho lang ang inflation rate nitong Oktubre at Setyembre.
Sonshine News Blast.
Tumaas ang bilang ng mga Pilipino nakaranas ng gutom sa nakalipas na tatlong buwan. Ayon sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations, twenty-two percent ng mga pamilya Pilipino ang nakaranas ng gutom kahit isang beses mula Setyembre twenty-four hanggang thirty na ngayong taon. Mas mataas ito kumpara sa sixteen point one percent noong Hunyo. Sa datos, pinakamataas na nakaranas ng gutom sa Metro Manila at sinundan ito ng Balance Luzon, Mindanao at Visayas. Ang survey ay inilabas nitong November three.
Sonshine News Blast.
Plano ni Senate President Vicente Sotto the third o Vicente Tito Sotto the third na makipagpulong kay dating House Speaker Martin Romualdez. Tungkol ito sa posibleng pag-imbita sa kanya sa susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa flood control anomaly. Lumabas ang ideya matapos akusahan ng testigong si Orly Guteza sina Romualdez at dating kongresistang Zaldy Co na umano'y tumanggap ng milyong-milyong pisong kickback mula sa mga peke at substandard na flood control projects. Nilinaw ni Sotto na hindi ito pagtatakip sa pangalan ni Romualdez, kundi isang paraan lamang ng interparliamentary courtesy o maayos na pakikitungo sa pagitan ng Senado at Kamara.
Sonshine News Blast.
D A magpapatupad ng two hundred ten pesos per kilo na farm gate price sa lokal na karneng baboy. Si Sheena Torno sa detalye.
Hindi lang mga magsasaka ang labis na naapektuhan sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng kanilang mga ani. Maging ang mga magbababoy ay nakararanas din ng dagok dahil sa tuloy-tuloy na pagbaba ng farm gate price ng lokal na karneng baboy. Ang Department of Agriculture nakipagpulong sa iba't ibang grupo ng magbababoy upang masolusyonan ang problemang kinakaharap ng sektor. Ayon kay D A spokesperson Arnel de Mesa, napagdesisyonan ng ahensya at ng grupo na ipako na sa two hundred ten pesos kada kilo ang farm gate price sa lokal na karne. Ito'y upang matulungan ang industriya na makabawi mula sa lumalaking pagkalugi.
Yung farm gate kasi for the last how many years ay bumaba yan from one fifty to one hundred eighty pesos per kilo. So ang cost to produce kasi nasa mga one eighty na eh. Uh, one seventy to one eighty. So para makarecover sila. So kailangan, uh, parang sa ano rin yan, sa palay, malaki yung binaba ng farm gate para tulungan din sila na makarecover. Yung naset ay uh, floor price para sa pork. Uh, ito yung ano, uh, tinatawag natin dito ay Minimum farm gate price of two hundred ten pesos per kilo for live hog.
Bagamat wala pang pinal na petsa kung kailan ipatutupad ang nasabing kautusan, ngunit nakasisiguro naman na maipatutupad ito bago matapos ang taon. Sa panig naman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, suportado nila ang aksyong ginawa ng ahensya upang muling makabangon ang sektor. Pero binigyang diin ng SINAG na ang dahilan ng pagbaba ng farm gate price sa lokal na karneng baboy ay dahil sa walang tigil na pagpasok ng mga imported mula noong nakaraang taon hanggang ngayong twenty twenty-five.
As of end August, twenty-seven percent ang tinaas ng imports. Ibig sabihin, uh, compared sa last year, twenty-seven percent ang tinaas. Nasa five hundred thirty-six plus, uh, million kilos na tayo, no? Almost yun na yung total volume last year. Ibig sabihin, talagang sobra-sobra yung, uh, pumasok na imports. Malaki na nga yung last year, mas malaki pa ngayon. So, yun talaga ang biggest problem ng industry ngayon.
Sa oras na maging epektibo na ang nasabing kautusan, ay walang dapat rason ng mga tindera o retailers ng lokal na karneng baboy na magtaas ng presyo. Giit ng grupo, malaking bawi na sa kita ng retailers ang presyuhan ngayon ng sabit ulo. Batay kasi sa monitoring ng D A, naglalaro pa rin sa halos four hundred pesos kada kilo ang presyo ng lokal na pork liempo at nasa three hundred forty-five pesos kada kilo naman sa pork pige. Di hamak na mas mura naman ang presyuhan ng imported na karneng baboy na abot sa higit three hundred pesos kada kilo sa pork liempo habang two hundred fifty pesos naman sa pork pige. Panawagan din ng grupo sa gobyerno, ibalik na sa dating forty percent ang taripa sa imported na karneng baboy na ngayon nasa twenty-five percent sa ilalim yan ng Executive Order number sixty-two. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, formal nang pinadalhan ng show cause orders ang dalawamput pitong kontratista ng gobyerno. Ayon sa Commission on Elections, ito'y para ipaliwanag kung bakit hindi sila dapat kasuhan dahil nagbigay sila umano ng donasyon sa mga kandidato noong twenty twenty-two elections. Binigyan diin ng poll body na labag ito sa Omnibus Election Code. Kailangang maisumite ng mga kontratista ang kanilang counter affidavit sa loob ng sampung araw. Matapos ang mga kontratista, susunod na ipatatawag ang mga kandidatong tumanggap ng donasyon mula sa kanila. Ayon sa COMELEC, kabilang dito ang anim na kandidato sa pagkasenador, limang party list nominees, apat na congressional candidates, tatlong governors, dalawang vice governors at isang konsehal sa Maynila.
Sonshine News Blast.
Nakakatawa ang mga pahayag na Dolomite Beach ang dahilan ng mga pagbaha sa Maynila. Ayon ito sa dating Undersecretary ng Department of Environment and Natural Resources na si Attorney Noel Felongco. Sinabi niya sa panayam ng S M N I News, mas dapat isisi ang mga pagbaha sa hindi tamang paggamit ng pondo na nakalaan sana para sa flood control project.
Sonshine News Blast.
Natatawa ako dun sa sinasabi nila na dahilan ng uh, pagbaha ay yung dolomite. Bakit hindi nila tignan at uh, alam na alam naman ng Filipino people na merong proyekto para sa flood control projects na hindi ginamit, no? Kaya pagdating ng uh, malakas na ulan ay meron talagang pagbaha kasi umaapaw yung mga sapa, no, mga ilog, dahil yung proyekto na dapat sana ay protektahan yung uh, yung hindi pag-apaw ay hindi naman ginamit ng ating mga opisyal sa gobyerno.
Maliban pa aniya sa korupsyon, wala ring komprehensibong plano ang flood control projects kung kaya't may mga pagbaha.
Sonshine News Blast.
Hindi na nga komprehensibo, kinurakot pa yung pera. Imagine billions, malapit sa trillions. Kung uh, yung pera na yan ay ginamit at uh, parte ng pera gumawa ng isang comprehensive uh, anti-flooding pro- program, ay baka hindi natin naranasan yung, yung pagbaha. Kailangan lang talaga ng isang political will, ng isang pinuno ng bansa na manguna doon sa mga proyekto na ang makikinabang talaga ang mamamayan. So tama yon, walang comprehensive plan plus corruption. Ang resulta, baha.
Ang uh, dating Undersecretary ng Department of Environment and Natural Resources na si Attorney Noel Felongco sa panayam ng S M N I News. Matatandaan sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority na pinalala ng Dolomite Beach Project ang pagbaha sa Taft Avenue at ilang bahagi ng Ermita, Maynila.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-six in the morning.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Marcos Junior hindi makikialam sa investigasyon ng Kamara sa Dolomite Beach Project ayon sa Malacanang. Si Creseline Cataron sa report.
Sisimula na ng House Committee on Public Accounts ang investigasyon kaugnay ng Manila Bay Dolomite Beach Project sa November seventeen. Ang Dolomite Beach Project ay bahagi ng Manila Bay Rehabilitation Program na inilunsad noong twenty twenty upang linisin at buhayin ang dating maruming bahagi ng baybayin. Dati-rati, puno ito ng basura at mabahong amoy na nagdudulot ng panganib sa kalusugan.
Ngunit ngayon ay naging paboritong pasyalan ng mga taga Maynila at turista. Kaugnay ng ikakasang investigasyon ng Kamara, inihayag ng Malacanang na iginagalang nito ang naturang hakbang ng ilang mambabatas. Layunin umano ng pagsisiyasat na alamin kung kinakailangan ba ang proyekto batay sa Manila Bay Sustainable Development Master Plan at sa continuing mandamus ng Korte Suprema para sa rehabilitasyon ng Manila Bay. Sinabi ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na malinaw ang paninindigan ng administrasyon hinggil sa paghihiwalay ng kapangyarihan ng mga sangay ng gobyerno. Tiniyak din ng opisyal na hindi makikialam si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa isinasagawang mga hakbang ng lehislatura bilang pagpapakita ng respeto sa mandato ng Kongreso. Gayunman, ani Castro, maaring maging daan ang investigasyon upang malaman kung nagkaroon ng irregularidad o kung tunay na nakaapekto sa kalikasan at pagbaha sa Metro Manila ang proyekto. Samantala, nang tanungin kung may bahid politika ang hakbang ng Kamara, sinabi ni Castro na hindi dapat agad ipalagay na ang anumang investigasyon sa mga proyekto ng nakaraang pamahalaan ay may halong pamumulitika. Sa mga kuhang video ng ilang turista, makikita na sa lugar ang mas malinaw na tubig at mga lumilitaw na lamang dagat, patunay ng unti-unting pagbangon ng kalikasan. Itinuturing ng marami na malaking tulong ito sa pagpapaganda at pagpapaunlad ng lungsod. Binatikos naman ng netizens ang planong investigasyon at sinabing ginagawang isyu ang proyekto upang pagtakpan umano ang mga anomalya at malawakang korupsyon sa flood control projects na naging sanhi ng mas malawak na pagbaha sa bansa. Samantala, mariin ring tinuligsa ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte ang mga pahayag ni A C T Teacher Party List Representative Antonio Tinio kaugnay ng isyu sa Manila Bay Dolomite Beach Project at sinabing ginagamit umano ito bilang kasangkapan sa pamumulitika at pagtatakip sa mas malalaking isyu ng katiwalian sa gobyerno. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ni Congressman Duterte na kung tunay na hangarin ng mga kritiko ang transparency at accountability, dapat ay kasabay nilang papanagutin ang mga opisyal na sangkot sa umano'y katiwalian sa kasalukuyang administrasyon. Kabilang na ang nagpatibay ng umano'y pinakakurap na budget mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, magkakaroon na ng sariling mga empleyado ang Independent Commission for Infrastructure. Bibigyan na rin ito ng forty-one point five million pesos na operating budget hanggang sa katapusan ng taon. Manggagaling ang pondo sa twenty twenty-five Contingent Fund. Samantalang ang opisina ng I C I matatagpuan sa Department of Energy Compound sa Taguig City.
Sonshine News Blast.
P B B M hinikayat ang mga ahensya ng gobyerno na gawing simple ang Christmas at year-end celebrations. Si Cresilyn Catarong magbabalik para sa detalye.
Pinaalalahanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng ahensya ng gobyerno sa buong bansa na gawing simple ngunit makabuluhan ang kanilang pagdiriwang ng Pasko at year-end. Sa isang press briefing sa Malacanang itong Miyerkules, sinabi ito ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro bilang pagsasaalang-alang sa mga pamilyang patuloy na bumabangon mula sa sunod-sunod na kalamidad. Kabilang na ang mga lindol sa Visayas at Mindanao, pati na rin ang mga bagyong tumama sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Sunod na mga sakuna sa bansa, paalala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng D B M sa ahensya ng pamahalaan, gawing simple ang pagdiriwang ng holiday season. Paalala sa mga kawani ng gobyerno, mahalaga ang pagdiriwang ng Pasko na may pag-aalala sa kapwa nating patuloy na bumabangon at nagsisimulang muli mula sa maraming kalamidad na tumama sa bansa.
Samantala, inanunsyo ng Department of Information and Communications Technology ang pagpapatupad ng Oplan Paskong Sigurado upang matiyak ang proteksyon ng publiko laban sa online scams ngayong Kapaskuhan. Nakikipagtulungan ang ahensya sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mga bangko at law enforcement groups.
Inutos po ng Presidente sa akin at sa D I C T, itong Pasko na to, walang Pilipinong may scam. So tuloy-tuloy po yan at uh, we're making sure we're working with B S P, with the banks, with the law enforce, enforcers. Uh, matiwasay po dapat ang Pasko natin. So tuloy-tuloy lang po kayong mag, uh, e-commerce, e-transaction.
Nilinaw din ng D I C T na walang naganap na data breach sa mga e-wallet services ayon sa beripikasyon ng National Privacy Commission.
Habang nagpapatuloy po na, ma- na mag-verify kami doon sa mga reports kasi kailangan namin gawin, gusto lang po namin linawin. Uh, we concluded, hindi po fake news po yon. Uh, parang may na-recycle na news in the past na lumutang na lang. Uh,
Matatandaang tumataas ang mga kaso ng phishing at peking online sellers tuwing holiday season dahil sa pagdami ng online shopping. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Tinanggal ng Trump administration ang halos eighty thousand na non-immigrant visa simula January twenty, twenty twenty-five. Sa breakdown ng U S State Department, humigit kumulang sixteen thousand visas ang tinanggal dahil sa driving under the influence, twelve thousand dahil sa assault at eight thousand dahil sa theft. Noong Agosto naman, ay sinabi ng State Department na mahigit six thousand student visas ang binawi dahil sa overstaying at paglabag sa batas. Kabilang na ang ilan na may kaugnayan sa terorismo. Binawi rin ng Estados Unidos ang visa ng ilang tao dahil sa mga komento sa social media tungkol sa pagpatay sa aktivista si Charlie Kirk, maging ang mga taong sangkot umano sa mga aktibidad laban sa patakarang panlabas ng Estados Unidos. Maaari ring ipareport ang mga may visa o green card na sumusuporta sa Palestine o kumukondena sa Israel.
Sports, Sports News Blast.
Patuloy ang Criss Cross King Crunchers sa kanilang no-loss record matapos talunin ang Savouge Spin Doctors. Sa kanilang naging laban nitong Miyerkules, November five, twenty twenty-five, pabor sa Criss Cross ang score na twenty-five twenty-three, twenty-five eighteen, twenty-five twenty-two. Pinangunahan ni Jude Garcia ang koponan na may thirteen points habang nagpakitang gilas ang rookie na si Noel Kampton na may twelve points. Susunod na makakaharap ng Criss Cross sa twenty twenty-five Spikers Turf Inter- Invitational Conference ang U S T Gameville Golden Spikers sa Linggo, November nine.
Showbiz News Blast.
Opisyal na nga ang pagbabalik ng Fourth of Spades sa music industry matapos inilabas nila ang panibagong album na Andalucia. Ang nabanggit na twelve-track album ay inirelease noong November five, twenty twenty-five. Kung mapapansin, ilang taon din nagpahinga ang banda. Nakilala ang Fourth of Spades noong twenty eighteen dahil sa hit songs nila na Ilaw sa Daan, Hey Barbara, Where Have You Been My Disco at Mundo. Ngunit noong taon ding iyon, umalis si Nick Salonga para mag-solo kaya naiwan sina Bajao de Castro, Blaster Silonga at Zild Benitez upang tapusin ang unang album nila na Clap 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 noong twenty nineteen. Pagkatapos ng dalawang bagong single noong twenty twenty, nagpahinga na nga muna ang banda. Ngunit, naglabas muli ito ng single na may pamagat na Aura noong July twenty twenty-four kung saan kasama na ulit si Unique. Sinundan pa ito ng mga kantang Nananaman, Konsensya at Suliranin bago tuloy ang inilabas ang Andalucia. Kaugnay nito, abangan na rin ang concert ng Fourth of Spades sa Mall of Asia Arena sa December twelve at thirteen.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Matthew six twenty, but lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves not break through nor steal. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit, doon walang naninirang insekto at kalawang, at walang nakakapasok na magnanakaw.
Sonshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown mga kapartner, forty-nine days to go na lang at Pasko na. Na Radio at ang S M N I News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Atin to. Atin to. Jingle natin to. Sulit ang karga, atin.
Dito, atin to, i-fuel natin to. Basta sa bulsa, pati sa serbisyo. Atin to!